Nagsisimula ang pelikula sa kwento tungkol sa tinatawag na unang araw ng paghuhukom, pagkatapos, mula sa kailaliman ng lupa, mula sa karaniwang isipan, bumuhos ang mga kawan ng halimaw. Pumatay sila ng milyon-milyong tao, sinira ang mga lungsod, nagsimula ang tunay na digmaan laban sa mga halimaw at sa huli ay naubos sila. Sa lugar ng dating mga balon, nagtayo ng mga protektibong pasilidad ng mga tarangkahan na idinisenyo upang protektahan ang mga tao mula sa muling paglusob. 15 taon na ang lumipas, ang mundo ay nakabawi ng kaunti mula sa karanasan, isa sa mga pinalad na makaligtas ay si Laura. Nagtatrabaho siya sa paaralan, mayroon siyang matyaga ngunit hindi matagumpay na kaibigang lalaki, si Milton, na paminsan-minsan niyang tinatanggihan sa mga date. Malamang na ang dahilan nito ay ang sama ng loob sa kanyang dating asawang si Dave. Wala si Dave kay Laura noong araw ng paghuhukom at siya ay buntis, kinailangang mabuhay mag-isa. May anak sina Dave at Laura, si Tyler na 15 taong gulang, nawawala siya buong araw sa skate park kasama ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang kasintahang si Maddie. Sa kanyang libreng oras, naglalaro siya ng mga computer games at nagiging kasangkapan sa mahirap na relasyon ng kanyang ama at ina na naghiwalay agad pagkatapos ng kanyang kaarawan. Samantala, umiinit ang sitwasyon, papalapit na ang isang eclipse at ito ay isa sa mga palatandaan ng posibleng paglusob ng halimaw. Bukod pa rito, tumaas ang aktibidad ng seismic, ang mga tauhan ng Protektibong Dome ay nagsasagawa ng mga emergency check at may napaka nakakabahalang balita. Sa balita, nagsimula ang malawakang pagkalipol ng isda kahit saan, nangyari rin ito isang araw bago ang unang araw ng paghuhukom. Ang paglipat ay isa pang nakakabahalang senyales, lahat ay naulit tulad ng 15 taon na ang nakalipas, si Tyler ay naglalagi sa kanyang ama sa katapusan ng linggo nang tumunog ang telepono. Tumawag si Dave mula sa kanyang matagal ng kaibigang si Ted, sigurado siya na ang bagong araw ng paghuhukom ay bukas. Ipinipilit niya na agarang dalhin ni Dave ang pamilya at pumunta sa kanyang kanlungan bago ang eclipse. Samantala, ang unang halimaw ay lumitaw sa ilalim ng protektibong dome, tahimik na umaakyat sa hagdan. Sa oras na ito, tumawag si Laura kay Dave, nakita rin niya ang balita at hinihiling na dalhin ni Dave si Tyler pauwi. Nagpareserba si Milton ng kanlungan at sigurado siyang ito lang ang makapagliligtas sa kanila, pinapakalma siya ni Dave na siya ang ama at ligtas si Tyler sa kanya. Nakatanggap ng text si Tyler, binasa ito at tahimik na umalis ng bahay. Habang nagsasalita ang kanyang ama, si Laura ay nagpapanik. Hindi ligtas ang bahay ni Dave at dapat niyang dalhin si Tyler sa kanya agad. Sumang-ayon si Dave, pumunta siya sa kwarto ni Tyler, ngunit wala siya roon. Nagmadali si Milton kay Laura, napupuno na ang kanlungan, kailangan nilang magmadali, ipinaliwanag niya na hindi niya mahanap si Tyler. Ginamit ni Milton ang numero ng telepono niya para hanapin siya. Sa skate park, nandoon talaga si Tyler kasama si Maddie. Nerbyos siya, umalis ang kanyang mga magulang, iniwan siyang mag-isa, takot na takot siya at hiniling kay Tyler na huwag siyang iwan. Nangako si Tyler na hindi niya gagawin ang ginawa ng kanyang ama, hindi niya iiwan si Maddie mag-isa. Biglang, narinig ang iyak ng ibon. Malalaking kawan ng mga ibon ang lumilipad sa isang direksyon, nagtatakbuhan ang mga tao sa parke sa takot, lahat ay umaalis ng bayan. Pumunta si Dave sa parke para hanapin si Tyler, napunta siya sa isang malaking trapiko at tumakbo sa paghahanap sa kanyang anak, iniwan ang kotse. Sa oras na ito, sa ilalim ng dome, sinusuri ng manggagawa ang mga instrumento, may kaluskos, ilang kakaibang tunog, isang halimaw ang lumitaw. Ito'y sumugod at pinunit ang manggagawa, pinaputukan ito ng mga sundalo, pero walang epekto, hindi nasasaktan ng karaniwang bala, nakatitig sina Tyler at Maddie sa takot sa nagkakagulong tao.
Dumating si Dave habang ipinaliwanag ni Tyler sa kanyang ama na walang mapuntahan si Maddie at hindi niya ito maiwan. Dumating si Laura kasama si Milton at dinala ang lahat sa silungan kung saan may nakal ang upuan, may mahigit isang oras na lang bago ang eclipse. Ganap na kaguluhan sa lungsod, nagtatangkang tumakas ang mga tao, saan man ay may traffic. Sa wakas, nakarating sila sa silungan, pero nakaharang ang militar at tanging mga babae at bata lang ang pinapapasok. Hiniling ni Dave kay Tyler na alagaan ang kanyang ina at pinapunta sila sa silungan, siya at si Milton ay nanatili sa karamihan. Pumunta si Tyler sa silungan, pero tumakbo pabalik sa kanyang ama, sumunod sina Laura at Maddie, sumigaw si Tyler, siya ang aking ama. Hindi ko siya iiwan. Sa oras na ito, lumitaw ang impormasyon sa scoreboard na puno na ang silungan, wala ng lugar. Hindi nag-aksaya ng oras, tumakbo sila sa kotse, nag-alok si Dave na pumunta sa taguan ni Ted sa disyerto at iminungkahi ni Milton na magtago sa paaralan na malapit lang. At may basement doon, isa pang traffic, dose-dose ng mga kotse ang nakaharang sa daan, bumaba sila ng kotse, nagsimula ang lindol at natakpan ng anino ang solar disk. Nagsimula na ang eclipse, sa ilalim ng protektadong dome, lumabas ang mga halimaw, ang kanilang mga grupo ay gumagapang, lumilipad. Sinakop nila ang lungsod, iminungkahi ni Dave na lisanin ang lungsod, mas mapanganib dito, gusto niyang magmaneho, pero nagalit si Milton. Ito ang kanyang kotse at alam niya kung paano iligtas ang lahat, nag-away sila ni Dave, pero biglang hinablat si Milton ng lumilipad na halimaw, lumipad ito kasama siya sa langit. Sumigaw si Laura ng ubos lakas, isiniksik siya ni Dave sa kotse at sinubukan nilang makaalis sa impyernong ito, nagmamaneho sila sa kahabaan ng kanal. Pinapakalma ni Dave ang mga bata, ayos lang ang lahat, makakalabas tayo, nauubusan na ng gasolina ang kotse, gusto ni Dave na makahanap ng kapalit nito. May ilang kotse sa unahan, sumakay si Dave sa isa sa mga kotse, may nakatagong matandang lalaki sa likod na upuan. Tumingin siya sa isang malaking dagwang halimaw na mukhang kalansay ng toro, napakalapit na nito, dumaan ang toro sa tabi ng kotse nang hindi sila napapansin at nagsimulang ngumata sa nakahigang katawan. Tahimik na inatras ni Dave ang kotse pabalik kina Laura at mga bata, ngayon ay magkatabi na ang dalawang kotse, pero kailangan nilang makalipat sa bago. Samantala, napansin sila ng toro, pagkatapos ay lumabas ang lalaki sa kotse, binudburan ng asin ang toro mula sa garapon na hawak niya. Huminto ang toro, nagawa ng mga bata at ni Laura na makatakbo sa kotse ni Dave, pagkatapos ay sumugod ang toro sa lalaki at pinunit siya. Pero nagawa ni Dave na makaalis doon, dumagsa ang mga halimaw sa lungsod mula sa lahat ng panig, nagmamaneho si Dave sa isang abandonadong daan sa bundok. Nakarating sila sa taguan ni Ted, talagang matibay ito at mukhang konkretong bunker, may mga kamera sa bubong, pero walang tumugon nang kumatok sila. Sarado ang mga pinto, nasa likod ng monitor si Ted, may baril na nakatutok sa kanyang leeg, may nakatayo sa likod. Ang mga halimaw ay tumatakbo sa kawan sa bundok, diretso silang tumatakbo sa silungan, kinuha ni Dave ang pamalo ng gulong para protektahan ang pamilya. Ngunit sa huling sandali, bumukas ang mga pinto ng bunker at tumakbo sila papasok, masayang niyakap ni Dave si Ted. Bukod sa kanya, nasa bunker ang kanyang asawang si Stella at may sundalo sa sulok, ipinakilala siya ni Ted bilang kakilala niya, si Corporal Garrett Jensen. Ipinapakita ng mga monitor kung paano sinusubukan ng mga halimaw na basagin ang pinto, lahat ay tense at tahimik si Garrett. Nagtanong si Maddie kung paano sila nararamdaman ng mga halimaw, nakikita ba nila sa pamamagitan ng mga pader, ngumiti si Garrett. Reaksyon sila sa liwanag, init, pero sa tingin ko nakikita nila ang ating kaluluwa, sila ay mga anak ng demonyo, na nangangahulugang Diyos din. Pinahihirapan nila ang laman, pero kumakain sa kaluluwa. Ikaw ba ay relihiyoso, Corporal? Nagtanong si Laura ngayon. Oo, sagot niya.
Sinabi niya na sa unang araw ng paghuhukom, nagtrabaho siya sa refinery, nang pumasok ang mga halimaw doon, nagawa niyang sumisid sa isang lawa ng maalat na putik kung saan natatakot silang lumapit. Naupo siya sa dumi at nakinig habang sinisira ng mga halimaw ang 150 ng kanyang mga kasamahan at kaibigan. Lubos na nahuhumaling si Garrett sa kanyang kwento at hindi napansin si Ted na nagbigay senadorias kay Dave na hawakan ang kutsilyo. Naintindihan ni Dave at tahimik na kinuha ang kutsilyo, kaya tinawag itong araw ng paghuhukom. Patuloy ni Garrett, ang demonyo ang namumuno sa araw na ito. Sa oras na ito, may isang bagay na mukhang isang alupihan na gumagapang mula sa kalye papunta sa maliit na butas sa mesh na nakatakip sa bintana. Sinabi ni Garrett na siya ang unang magbabantay, inimbitahan sila ni Ted na manatili rin, at tumingin ng makahulugan kay Dave. Ngunit pagkatapos ay hinugot ni Garrett ang baril mula sa holster nito, pinilit si Dave na ibaba ang kutsilyo, ipinaliwanag ni Garrett na sinubukan niyang magtago at natagpuan ang taguan na ito. Pinapasok siya ni mabait na Stella, kahit natutol si Ted, nakaligtas siya sa unang pagkakataon at makakaligtas ngayon, anuman ang halaga. Sumugod si Tyler kay Garrett, sinubukan niyang kunin ang baril mula sa kanya, pero itinapon siya ni Garrett, pinakalma ni Dave ang corporal. Sa sandaling ito, isang halimaw na parang alupihan ang sumugod mula sa dingding kay Stella, hinayla ito ni Ted mula sa leeg ng kanyang asawa at binuhusan ng asin. Kinuha ni Dave ang baril mula kay Garrett at binaril ito, itinali nila si Garrett, sinubukang pigilan ang dugo ni Stella. Pagkatapos ay nakita ni Dave na may tulong na dumarating para sa mga halimaw, isang malaking toro, naiintindihan niya na sila ay tiyak na mapapahamak, ngunit kailangan nilang makalabas ng bunker. Sinusubukan ng toro na sipain ang mga pinto, ayaw lumabas ni Ted, sabi niya hindi makakaligtas ang asawa niya sa labas. Ngunit hiniling ni Stella na sumama siya sa lahat, may isang underground na daanan sa ilalim ng bunker, patungo ito sa bundok. Pinipilit siya ni Garrett na isama siya, mayroon siyang kotse na may punong tangke at maaari niyang dalhin ang lahat sa gate. May mga bunker at doon lumabas ang mga nilalang, hindi na sila babalik, hindi sila naniniwala sa kanya, pero iginiit niya na sinusubukan lang niyang mabuhay at ngayon ay kapakipakinabang para sa kanya na tulungan sila. Nagpasya silang pumunta doon at kalimutan ang lahat, nangako si Dave kay Garrett, nag-armas sila, may buong arsenal ng mga armas si Ted. Binabasag ng Toro ang mga pinto ng mas marahas, ngunit nagawa nilang tumakbo papunta sa lagusan, pumunta sila sa kotse. Nagkasakit si Stella, nagsimula ng magtalo sina Dave at Laura, pinagsabihan siya na sana nasa silungan na sila ngayon, napansin ni Tyler ang isang halimaw sa gilid ng daan. Patay na ito, lumapit si Maddie, dito, ang mahabang mga galamay ng halimaw ay lumalabas mula sa butas sa lupa at pumulupot sa kanyang mga binti, sinusubukang hilahin siya. Sumisigaw ng malakas si Maddie, sinalba siya nina Tyler at Dave, nag-alok ng tulong si Garrett at pinutol ni Dave ang mga tali sa kanyang mga kamay. Pumunta sila sa tuktok ng bundok, nakita nila ang wasak at nasusunog na lungsod, bumaba sila sa kotse, pero ayaw umandar. Lumabas ang mga halimaw sa tuktok ng bundok at dumiretso sa kanila, sinubukan ni Garrett na paandarin ang makina habang tinitingnan ni Stella ang mga halimaw, pagkatapos ay ang baril sa kamay ng kanyang asawa. Kinuha niya ang kanyang baril, lumabas ng kotse, nagmakaawa si Ted na ibigay ang baril, pero tumalikod si Stella at pumunta sa mga halimaw. Naiintindihan niyang siya ay nakatakda na, tinawag siya ni Ted, umiiyak, pero isiniksik siya ni Dave sa kotse, sa huling sandali, nagawa nilang umalis. Sumusunod ang mga halimaw sa kanila, sa daan, nakakuha sila ng signal sa radyo, iniulat nila na halos lahat ng mga silungan ay hindi nakayanan ang pag-atake at nasira. Ipinatong ni Laura ang kanyang kamay sa balikat ni Dave habang hinahaplos niya ito, dumating sila sa gate, walang tao, pero bukas ang mga pinto. Sabi ni Garrett ang taguan ay nasa basement, papunta sila doon, pero kailangan ibalik ang kuryente, nagpasya sina Garrett at Dave na gawin ito.
Ang iba ay naghanap ng first aid post, may sugat si Ted sa likod, ibinabalik ni Dave ang kuryente, sabi ni Garrett na ang gate ay inihanda para sa pangalawang pagsalakay. Maraming asin ang ibinomba sa kanila, pero masyadong malalim ang balon, pumunta sila sa iba at narinig nila ang ungol ng mga halimaw at nakita ang dagwang bangkay. May 2 oras na lang bago matapos ang eclipse, nag-alok si Garrett na magtago sa chemical warehouse, doon, hindi mapapasok ang mga pinto. Biglang inatake ng halimaw si Garrett, kasama si Dave, nagawa nilang harapin ito, ngunit ang natitirang mga halimaw ay tumakbo sa ingay. Mabilis na tumakbo si Garrett sa isang pinto at isinara ito sa likod niya, nagbigay siya ng isang uri ng iniksyon sa sarili. Namamaga at itim ang kanyang mga ugat, bumalik si Dave sa kanyang pamilya at hiniling kay Tyler na alagaan ang kanyang ina habang wala siya. Gusto niyang pantayin ang laban at ipadan ang tubig alat sa mga tubo ng tangke para mapigilan ang mga halimaw. Hinalikan ni Laura si Dave at sinabihan siyang mag-ingat. Dumaan si Dave sa bentilasyon, nakita kung paano nilalamon ng halimaw ang biktima, kailangan ni Dave na patayin ang mga gripo. Katabi ng ngumunguya na halimaw, nagawa niyang buksan ang gripo, naiipon ang tubig sa mga lalagyan, umakyat pabalik si Dave, pero naramdaman ito ng halimaw at sumugod sa kanya. Lumaban si Dave, binudburan ito ng asin at ang halimaw ay naging alikabok, samantala, ang iba ay nahuli na at napalibutan ng mga halimaw. Bumaril pabalik si Tyler, pagkatapos ay narinig ang boses ni Dave mula sa loudspeaker, humiling siya na buksan ang fire alarm. Napapalibutan na sila ng mga halimaw, palapit na sila, sinabi ni Ted kay Tyler, protektahan ang pamilya anak at sumugod sa mga halimaw gamit ang palakol. Maraming halimaw ang sabay-sabay na sumalakay sa kanya, bumaril pabalik si Tyler, duguan, sinubukan ni Ted na lumaban, naubusan ng bala si Tyler. Binuksan niya ang fire alarm, sumabog ang mga alon ng tubig alat mula sa lahat ng panig, bumagsak ito sa mga halimaw at naging alikabok na duguan, sumisigaw sa sakit. Naligtas sila, pero patay na si Ted, natapos ang eclipse, lahat ng halimaw ay bumalik sa gate, tumakbo palabas ang mga bata kasama si Laura sa isang lugar. Nakatayo doon si Garrett na may baril, binaril niya si Tyler, hindi na ito ang ating mundo, hindi rin siya mabubuhay. Walang pasok si Diyos, sabi niya, at muling nag-aim, sinubukan ni Laura na takpan ang anak niya gamit ang katawan niya. Tumakbo si Dave at tinamaan si Garrett sa ulo gamit ang fire extinguisher, sumugod si Dave kay Tyler at Laura. Dito, lumitaw ang isang malaking halimaw mula sa ibaba, sumugod ito kay Garrett, na mas malapit dito, at dahan-daang nilamon siya ng buo. Tumakbo sila sa medical unit, gumawa ng maalat na halo sa isang silindro, palapit na ang halimaw, sinipa nito ang mga pinto, pero nagawa ni Dave na ihagis ang isang canister ng timpla sa kanya. Sumabog ito, ang halimaw ay umuungal ng malakas at naging abo, yumakap si Laura kay Dave, hindi sila makapaniwala na sila ay naligtas. Nagyayakapan, lumabas ang dalawang magkasintahan, wasak ang mundo, pero wala na ang mga halimaw, siguro ito ay isa pang pahinga, pero isang bagay ang malinaw. Muling